Hello, mga ka-Kingpins! For today's video, samahan niyo ulit kami sa aming ganap. Magandang araw, mga ka-Kingpins. Ngayong araw ay dumating si Papa galing bukid. At eto, mga ka-Kingpins, inaasikaso na ni Papa ang dala niyang puso ng saging at langka. Lulutuin niya nga ito, mga ka-Kingpins, at ito nga ang magiging ulam namin sa pananghalian. Habang ako dito, mga ka-Kingpins, ito nagluluto na nga ako ng lumpia. Bali, tatlong food cart nga pala, mga ka-Kingpins, ngayong araw ang nagtinda. At yung tindahan nga, mga ka-Kingpins, sa labas ng grandstand ay wala nga nagtinda dahil wala ngang pasok ang mga estudyante. Ganito, mga ka-Kingpins, ang ginagawa natin kapag may luto na ngang lumpia, nilalagay na natin sa plastic. At yung mga plastic, mga ka-Kingpins, ilalagyan natin ng mga pangalan ng tindero. Hindi kasi pwede, mga ka-Kingpins, na magkapalit-palit dahil hindi nga parerehas yung quantity ng lumpia na kanilang niloloading. At nakadepende, mga ka-Kingpins, sa araw at panahon ng pagluluto natin ng lumpia. Tulad ng kapag may pasok at maganda ang panahon ay mas marami nga tayong niluluto. At after ko magluto dito, mga ka-Kingpins, ng lumpia, dito naman tayo magluto ng ating pang-umagahan.
Okay, 15. Tan. Amo na ini, hatag ta na kay yan itlog.
At dito naman, mga ka-Kingpins, nagluluto sila Mister ng i-deliver na kwek-kwek sa ating mga food cart. At dahil Sabado ngayon, mga ka-Kingpins, kaya konti lang din ang niluto nating kwek-kwek. Kapag araw talaga ng Sabado, mga ka-Kingpins, at kahit maganda pa nga ang panahon ay medyo mababa nga ang nagiging benta. Sa kadahilanan, mga ka-Kingpins, sa wala ngang pasok ang ibang grade level ng estudyante. Abay, napakadami na naman pala nating na-consume na mantika nitong buwan ng January. Ito, at tingnan nyo nga, mga ka-Kingpins, punong-puno nga ng container itong tricycle. Bali si Papa nga, mga ka-Kingpins, ang nagdi-dispose ng ating empty container na pinaglagyan ng mantika. Kapag dumadami na nga ang empty container dito sa atin, isa din to sa nakakapagpasikip dito sa ating space. Kaya itong araw, mga ka-Kingpins, i-deliver na to ni Papa sa kanyang buyer. At nang sa gayon, mga ka-Kingpins, ay ma-convert na din ito sa cash. Kahit papano, mga ka-Kingpins, ay makakabili na nga to ng bigas at pang-ulam. At ito si Mister, mga ka-Kingpins, tapos na nga siya magluto ng kwek-kwek, kaya ito i-deliver na nga niya sa mga food cart. Kasabay na nga dito, mga ka-Kingpins, ang iba pang product na i-deliver niya. Pero bago yan, mga ka-Kingpins, dumaan muna siya sa palengke para bumili ng kalamansi. Dahil naubusan na din tayo, mga ka-Kingpins, ng stocks dito sa atin. Hindi din naman tayo pwedeng mag-stocks, mga ka-Kingpins, ng kalamansi dahil madali nga itong mabulok. Kadalasan, mga ka-Kingpins, 2 to 3 kilos lang ang binibili natin. Kaya minsan kapag hindi natin napapansin, nauubusan nga tayo ng stocks. Mabuti na lang, mga ka-Kingpins, at malapit lang nga tayo sa palengke. Sa totoo lang, mga ka-Kingpins, mabilis nga maubos sa atin ang kalamansi dahil mabenta nga sa atin ang siomai. Alam ko karamihan din sa atin, mga ka-Kingpins, ay favorite din nga ang siomai. At eto nga, mga ka-Kingpins, nakabili na si Mister ng kalamansi. At eto nga, mga ka-Kingpins, ang unang dineliveran nga ni Mister ay itong food cart namin na nakapwesto dito sa harap ng Liceo. Bali, ang dineliver dito ni Mister, mga ka-Kingpins, ay lumpia, kwek-kwek at pang-coating nga sa tokneneng. Idinisplay at inayos nga agad dito, mga ka-Kingpins, ang Ating tindero ang lumpia na ating dineliver. May nagbebenta nga ng hilaw na mangga dito sa katabi ng aming food cart. Tamang-tama, mga kakingpins, at nagki-crave nga ako sa maasim. Kaya ito, bumili tayo, mga kakingpins. Masarap nga to, mga kakingpins, isawsaw sa alamang na bagoong, sayang lang at wala ngang tinda si ate. Kaya hala sige, mga kakingpins, pagtiyagaan nga natin tong asin na may sili. At ang sunod nga nila ditong dinisplay, mga kakingpins, ay ito ngang kwek-kwek. Abay, sa tagal na nga, mga kakingpins, ng ating tindero na nagtitinda dito, kaya ito ang galing na ngang mag-display, napaka-organized. Bukod pa dyan, mga kakingpins, malinis at marami ngang mapagpipilian ang ating customer dito sa ating food cart. Itong mga oras na to, mga kakingpins, ay hindi pa masyado ang bumibili dahil hindi pa nga out ng mga estudyante. Kaya pag ganitong oras, sinasamantala din ng ating tindero na makapagluto ng marami at makapag-display. Nang sa gayon, mga kakingpins, kapag peak hours na ay mas mabilis nga makapag-serve ang ating tindero. At ito, mga kakingpins, ang sunod na dideliveran ni Mister dito nga sa social. Bali, dalawang food cart, mga kakingpins, na nakapwesto natin dito sa social. Bigla ko pa nga, mga kakingpins, na-miss ang lasa ng fishball, kaya ito, napatikim nga tayo dito. Tamang kain lang ako dito, mga kakingpins, habang si Mister ay binibigay nga yung mga i-deliver niya sa food cart. Uminom na rin ako dito, mga kakingpins, ng panulak na sago gulaman. Tingnan nyo naman, mga kakingpins, napakadami ngang ice ng palamig. Ang sarap nga uminom nito, mga kakingpins, lalo na kapag ganitong mainit ang panahon. Tapos na kami mag-deliver, mga kakingpins, kaya sa mga oras na to, pauwi na kami. Nadaanan nga namin dito ang nagbibenta ng buko, kaya tumigil muna kami dito para bumili. 25 each nga ang presyo ng buko dito sa atin, mga kakingpins. At araw-araw, mga kakingpins, dalawang pirasong binibili natin dahil favorite nga to ni Mister. At para iwas nga din daw, mga kakingpins, sa sakit sa kidney. At eto, mga kakingpins, hinihiwa na nga natin dito ang 20 packs na hotdog. After hiwain dito, mga kakingpins, tutuhugin naman to tapos lulutuin na nga tong nating corn dog. At habang busy nga, mga kakingpins, ang mga kasamahan natin dito sa trabaho, ito, magluluto tayo ng burger para sa merienda. Bale, dalawa lang, mga kakingpins, ang pumasok ngayong araw na kasamahan natin sa trabaho. Kaya ito, mga kakingpins, sobrang busy natin dito. Gumawa din tayo dito, mga kakingpins, ng cheese stick dahil maraming order din sa atin yung customer natin na may sariling food cart. 5 pesos each, mga kakingpins, ang bintahan natin itong homemade cheese stick sa ating food cart. At ang gamit natin dito, mga kakingpins, na cheese ay Magnolia Cheesy. Mas mababa, mga kakingpins, ang presyo nito sa Eden Cheese, pero mas masarap din naman ito kaysa sa ibang cheese na mura ang presyo. Meron nga tayong mga kingpins, mga followers na nagre-request na gumawa tayo ng tutorial sa paggawa ng manong sauce. Kaya para sa ating mga followers, mga kakingpins, ito, wish granted. At nang luto na nga, mga kingpins, ang sauce, nagluto na din tayo dito ng fishball, kikiam, squid ball at hotdog. At pagkaluto nito, mga kakingpins, bali kami-kami lang din dito ang kakain nito.